Ito. Dami. Tirahan natin isa. Ito pa. At mag-harvest tayo ngayon ng itlog para mayroon tayong ulam at yung mga malalaki, incubate natin. Pero marami ngayon ng mga dumalaga. Ito mga bay, oh. Maliit pa, dumalaga, oh. Pero na halo-halo man lang to sila, kaya ilagay natin sa incubator. Kasi halo-halo lang. Tuwing umaga, minsan ngayon kasi nagtanim tayo ng luya, tanghali na tayo naka-harvest. Ito. Kita niyo mga bay, dami. Halo-halo lang to silang ano dito, itlog. Oh. Dito tatlo lang to. Huwag na lang muna yan para hindi mag-ano sila. Dami mga bay. Libre na, libre. Kaya pagsabi talagang mag-alaga, maganda talaga pag may alaga. Dito tayo. Ito. Dami. Tirahan natin isa. Ito pa. Ano pa dito? Tirahan natin isa. Ito pa. Bagong paitlogan, nagamit na mga bay. Libre na mga bay. Okay, meron pa doon sa kabila. Dito lang muna. Ito. Libre na tayo pang ulam mga bay. Meron dito mga bay, hindi man umano doon sa anuhan, paitlogan. Dito man sa ano ng kambing. Kunin natin kasi lagay natin sa incubator. Kulikin natin, kulikin. Tirahan lang natin isa. Okay, doon sa kabila. Nagkalat lang yung itlog mga bay. Ito pa nag-itlog sa ano? Kalat na nga to. Kaya kailangan talaga kukulikin talaga natin. Kasi <clears throat> halo-halo lang sila eh. Kailangan makulik natin.
Tirahan lang natin ng isa. Tapos ang mga maliliit, ulam. Oh. Okay. Kita nyo naman. Mayroon pa dito. Mayroon pa dito itlog na iba naman. Mayroon pa dyan, oh. Oh, dami na to. Kanina hindi ko to ginalaw kasi dahil doble-doble sila ng itlog dito eh. Kanina. Ito sa litsunan mga bay. Mayroon doon pa itlogan. Itong mga Rhode Island talaga kung saan saan eh. Tirahan lang natin isa. Okay. Libre na. Dalawang tray siguro. Okay, maraming salamat mga bay sa panonood dito sa ginagawa namin dito sa farm. Paki-subscribe mga bay sa munting channel at paki-share na rin. At kung gusto nyo ang mga ganitong ginagawa namin dito sa farm, pakipindot na lang ang notification bell mga bay para updated kayo sa ginagawa namin. Maraming salamat!